Kasama natin ngayon si L B Cristo. Personal siyang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na makausap ang kanyang mister dahil isang taon na raw itong hindi nakakausap simula nang huli silang magkaharap-harap para sa usaping sustento sa kanilang dalawang minor de edad na mga anak. Ano ba itong naging kasunduan nyo uh, patungkol sa pagsusustento sa dalawang niyong anak? Ibig sabihin, naghiwalay na talaga kayo, nag-usap kayo maghiwalay at nag-usap na lang kayo para sa sustento.
Opo, nag-usap po kami sa P A O. Sabi ko, sabi ko po, ano, yung nung September eighteen, two thousand twenty-three.
Mm. Kailan po yan? So, yun yung panahon na naghiwalay na kayo. So, nagharap kayo sa P A O at nagkaroon kayo ng kasunduan.
Opo, ano sa P A O.
Ano yung kasunduan nyo?
Na ang sabi ko, ang sabi po sa amin, yung, yung mga bata po, kailangan, sabi ko, yung mga bata, kahit yung mga bata lang, kailangan niyang big-, i-, maibigay yung ano.
Mausisa ko lang, yung dalawang bata ba na pinag-uusapan natin, batay na rin sa sinasabi mo na dalawa yung anak nyo, ilang taong gulang ho ba ito?
thirteen years old po yung panganay, tsaka six years old yung ano, yung bunso ko po.
So, so nagkaroon kayo ng kasunduan na para sa kapakanan ng mga bata, dapat magsustento.
Opo.
Pero kailan pa kayo naghiwalay ng mister mo? Kasi itong sinasabi mong usapan nyo sa P A O, September twenty twenty-three.
Opo.
Kailan pa kayo naghiwalay?
Naghiwalay po kami nung April one, two thousand twenty-one po, siguro na.
twenty twenty-one.
Oo.
Oo, matagal-tagal na. Okay.
Mm, three years naman, partner.
Ano ho ba ang naging dahilan? At ano ba ang kwento bakit kayo nagkahiwalay?
Maraming dahilan.
Uh, bisyo?
Yung pagiging pabaya niya po sa amin, yung na-experience ko po yung ano, yung, yung iwanan niya ako bago akong panganak, walang pagkain.
Mm-hmm.
Alam mo yun, sir, yung walang pagkain. Tapos, <laughs> yung ano po, yung naranasan ko sa kanya, yung iwanan niya kami, kami, bago po akong panganak, wala pa po isang buwan. Iniwan niya po, walang pagkain, walang niluto kahit kanin, wala. Nag-text po ako sa mama ko, sabi ko, ma, gutom na gutom na ako. Wala po akong pagkain dito. Sabi ng mama ko, sandali, atidan kita. Hinatiran niya po ako ng pagkain noon.
Ganon, ganon ka-irresponsable yung mister mo? Nung iniwanan ka niya na wala kang pagkain at bago kang panganak, saan siya nagpunta?
Kung ano po, kung halimbawa, pumupunta siya sa, sa Wigan, tapos pumupunta siya kung saan po. Yun, nung ano po, nung
So hindi, nung iniwanan ka niya, hindi siya naghahanap buhay or naghahanap sa...
minsan, wala naman siyang pasok, pero umaalis po siya, pumupunta po siya sa sabungan, pumupunta po siya sa, ano, sa, yung patay ba na may, ano, yung sugal, o mag,
Ayun! Lamay, may sugal. Uh, so, ang bisyo ng asawa mo ay sugal.
Mm.
opo.
Sabong at sugal.
So, linayasan ka, I mean, umalis ng bahay, iniwan ka ng walang pagkain, pumunta siya sa walang kabuluhang, ah,
Tapos, oh, oh, gano'n na nga po. Nung ano po, nagsama kami, marami po talaga, mga apat siguro.
Yung manok ba pinapakain niya?
Pinapa kami, vitamins, yung bata wala.
Uh,
mas inuuna yung panabong na manok kaysa ka sa kanyang mga anak.
manok. Kasal ho ba kayo nitong mister mo?
Opo, kasal po kami.
Sa pare, sa simbahan.
Opo, simbahan po.
Yun ang naging dahilan. So, ikaw na ang nagdesisyon na makipaghiwalay.
Opo, kaya sabi ko, bakit pa magsasama yung mag-asawa kung ganito rin lang naman?
Hmm.
Matanong ko, ate, ilang taon na kayong kasal nitong mister mo?
Kinasal po kami October twenty-eight, two thousand ten.
two thousand ten.
Tapos, opo,
So, fourteen years. Suppose, oo, fourteen years na sana ngayon kayong mag-asawa.
eleven years, naghiwalay sila, twenty twenty-one.
Ngayon, tanong ko lang ate, ano, bago kayo kinasal, ilang taon ba kayong uh, magkasintahan?
months lang po.
Paki,
Months lang.
Opo.
Pero sa months na yan,
pakilapit lang po, ma'am.
Kasi po, na, sa mga panahon po, ma'am, ang kabataan, mapusok, mapusok talaga.
mapusok. Okay.
Oo.
Sa buwan na yan, nakilala mo ba ng maayos itong mister mo bago mo siya pinakasalan?
Nakilala ko po siya, ano, mabait, tsaka ano, yung masipag. Tapos nung kami na mag, magkasama na kami, yung sipag niya parang, yung, hindi na yung tuloy-tuloy.
Okay. Hindi na-apply sa pagiging padre di pamilya at asawa. Okay. So wala kayong uh, komunikasyon, walang balita.
Wala po.
So kaya ka na lumapit dito.
Lumapit po ako dito kasi sagad na sagad na po ako. Gusto ko pong mabigay niya sa mga anak ko, yung mga kailangan ng mga anak ko.
Mm-hmm. Eto tanong ko, may nababalitaan ka ba na si mister ay may iba ng kinakasama?
Wala pa akong nababalitaan, ma'am. Kasi ang, ang last na text niya po sa akin, kapag hindi ka, pag, kapag hindi ka umuwi dito sa bahay natin, magdadala na daw siya ng magiging asawa niya doon. Sabi ko, walang problema.
Ah, so pilit ka pa rin na pinapauwi sa bahay nila.
Pinapauwi po talaga ako. Hindi ko po yan i-deny. Pinapauwi niya. Pero sabi ko, ayaw ko na talaga.
Ikaw, Missus, ano yung pinagkakaabalahan mo aside sa pag-aalaga ng mga bata?
Nag, na, wig maker po ako sa, opo.
Paano mo nabubuhay yung dalawa mong wig maker? So gumagawa ka ng mga wig.
Opo.
Okay. Sarili mong negosyo or nangangamuhan ka?
Hindi po. Nangangamuhan po.
Bago ko kausapin yung mister mo, kailan siya huling nagbigay ng sustento sa inyo?
March po. Tapos, opo, kapag pumupunta po kasi yung mga anak ko sa, sa kanya, binibigyan niya po ko yung hindi two hundred, three hundred, mas mataas na po yung five hundred.
Ngayon taong ito? Okay.
Parang baon lang, pero hindi sustento.
Sa lahat ho ng ibinigay niyang sustento, ano yung pinakamataas?
one thousand po. Yung, ano po, one thousand na yun, yung graduation yun ng anak kong panganay.
Okay. So ano ngayon ang gusto mong mangyari?
Ang gusto ko pong mangyari, yung magsustento talaga siya. Yung sustento ang masasabi.
Para sa nais mo na magsustento ang mister mo, nasa kabilang linya ang asawa mo dati na hiniwalayan mo na. Jerry, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon man po, sir.
O Jerry, matagal na pala kayong hiwalay nitong si misis mo, hindi ka pala nagsusustento ng maayos sa mga anak mo. At anong masasabi mo kasi kaya pala siya nakipaghiwalay sa'yo kasi napaka-irresponsable mo daw na lalaki.
Sir po, may tatanong ko sa'yo. Hindi naman po kami nag-ano pa, hiwalay pa. Wala pa man kaming sulat ano, maghiwalayan sa barangay.
Ah, so para sa'yo, hindi pa kayo hiwalay kasi wala kayong kasulatan na naghiwalay kayo. Mahal mo pa itong misis mo.
Mahal yan, sir. Sir.
An- anong tawag mo dito sa misis mo?
B po, sir.
O sige, uh, kausapin mo si B kung talagang mahal na mahal mo siya. Sige, kausapin mo.
B, Be, bakit nakapunta ka na naman yan pagreklamo sa Ako Bicol? Kaya naman mag-usapan natin yan dito sa ano, barangay.
Hmm, ano sagot mo?
Oh, bakit daw?
Ano po, galing na po kami sa barangay.
Sige, diretsyon mo siya.
Wala pong nasisettle ng maayos sa barangay. Nakadalawang usap na po kami doon sa barangay. Wala pong nasisettle. Galing na po sa P A O, wala pa rin nasisettle.
So, ibig sabihin, paulit-ulit lang na nakikipagharap at nakikipag-usap, nag-usap kayo sa P A O, nag-usap sa barangay, pero hindi tumutupad sa usapan itong si Jerry.
Opo. Nag Opo, nag-usap na kami sa P A O. Ang sabi niya magbibigay po siya.
Pero walang nangyayari.
Wala, wala naman po.
O Jerry, usap pala kayo ng usap, nagharap pala kayo sa barangay, nagharap kayo sa P A O, pero hindi ka naman tumutupad sa usapan.
Hindi, nagbibigay ako, sir, sa ano, mga anak ko, sir. Po, sir.
Magkano?
Minsan po, four hundred, three hundred.
Minsan, paminsan-minsan, gaano kadalas yung minsan na yan? four hundred, two hundred, three hundred.
Pag pumupunta po sila dito, yung bata ko, kasi ako po,
Pag pumupunta, paano kung hindi pumunta? Delibre, uh, libre ka. Tanungin ko lang si Missus Ano, Missus ano yung nakasulat sa napagkasunduan niya, nag, pa, napagkasunduan niyo sa barangay?
Katulad nga sinabi ko, walang nasisettle sa barangay po. Umaalis po kami ng walang, walang pirmahan.
So pala, parang nasasayang lang, nasasayang lang yung pagpunta niyo at pag-uusap niyo.
Nasas oo, kaya nga po, nasasayang lang yung pag-uusap. Puro lang lang pag-uusap, walang, kumbaga walang pirmahan na nangyayari.
Walang pinirmahan, oo.
Pero anong masasabi mo? Kasi sabi ni Jerry, hindi pa man daw kayo hiwalay.
Eh, bahala siya sa buhay niya, basta hiwalay na kami.
Ito nga, Jerry, ano, tama yung sinabi mo, hindi kayo hiwalay dahil nga kasal kayo. Doon nga sa hindi kayo hiwalay, hindi ka na nagbibigay ng sustento. Eh, mas lalo pa. 'Di ba?
oh, oh, nagbibigay ako sa kanya, sir.
Kaninong, kaninong sa kanya?
Madam. Yung mga binibigay ko sa, sa, sa kanila, mga pagkain, pera, may lista ko doon, sir.
Ay, nili, magaling, magaling ito si Mister, nakalista yung mga binibigay. Oh, may, merong listahan pala talaga, meron din si Missus Eto, nakalista. five hundred pesos cash, gatas, one hundred fifty grams, powder, eight hundred grams, three kilo bigas.
Oo.
Ha, may pirma.
Isang, isang taon yan lang ang binibigay mo?
October twelve, twenty twenty-three. Saan ba aabot itong tatlong kilong bigas, tay? Ito ba yung lista na binabanggit niya?
Yan po yung, yan po, yan po yung listang binabanggit niya.
Ito lang pala. Tay, napaka-proud naman kami sa inyo, Tay. Tatlong kilo lang ito, Tay. At five hundred peso cash. Noong twenty twenty-three pa. Tay,
Lahat, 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 lahat na binibigay ko sa kanila, may lista ko doon sa ano.
Sa tingin mo yung nakalista mo, sapat uh, para sa dalawa mong anak?
Yun lang nga, sir, ang ano ko, sir.
Ay, sagutin mo ako ng direct, diretso.
Yun lang.
Tinatanong kita kung sa tingin mo yung ibinibigay mo, sapat ba yon sa dalawa mong anak?
Yan po yung bigay niya nung pumunta niya sa kanya yung anak niya bago po magpasukan.
Para sa akin, sir, kung tutusin talaga, sir, hindi naman sapat yan.
Nung ano pa yan, nung last year pa yan po.
Kasi ang trabaho ko, sir, ano lang. Hindi naman ako, sir, regular ang trabaho ko.
Okay, tanungin kita, kailan ka huling nagbigay ng sustento?
Nung ano, May, mga May, May,
Oh, May. Oh, eh anong buwan na ngayon? Anong buwan na ngayon?
Hindi po May, March po, March po.
Hindi, sabihin na natin May. Ibigay, ipagbigyan na natin siya na May. Mayo, ano nang buwan ngayon? Agosto, magsiseptyembre na.
Agosto, mag-apat na buwan.
Sa tingin mo, tama ba yung ginagawa mo, Jerry?
para sa akin, sir, Mali ang ginagawa ko kasi,
Yon! Mabuti na inamin mo na mali ang ginagawa mo.
Partner!
Dahil kung matino kang tatay at may pagmamahal ka sa dalawa mong anak, ang pagsusustento, hindi yan pinalalagpas. Dapat palaging merong kang binibigay sa anak mo. Dahil dugo at laman mo yon. Naintindihan mo yun, Jerry?
opo, sir.
Okay, good.
Eto, eto, Tatay Jerry, yung last mo para itong binigay na pagkain dito sa mga anak mo, dalawang pinya, sampung santol.
Hindi, at saka akalain, partner, pabayaan mo na yan na santol sa kapinya, yan na tatlong kilo.
Wait, partner. <laughs> Tingnan mo, partner. Oh, pinya, pili. <laughs> Oh, ayan.
In sinabi ni Jerry na ang last niyang pagbigay buwan ng Mayo.
Apat na buwan na.
Matino ka ba namang ama na ang last mong sustento Mayo, Agosto na ngayon, magsisiptyembre na? So ngayon, Jerry, ang tanong ko sa'yo, nandito ngayon yung dati mong misis at uh, yung dalawa mong anak ay minor de edad. Ang ipinaglalaban ng dati mong misis, sana naman ay ma- maging maayos ang pagbibigay mo ng sustento para sa pangangailangan ng mga anak mo. Alam mo rin yan na obligasyon ng ama at ng ina yung para sa kapakanan ng mga bata. Ang tanong, may plano ka bang ayusin yung pagbibigay ng sustento sa mga anak mo?
Opo, sir, may bago kong ayusin yan.
Okay, so ngayon, gusto mo pa silang umuwi, ayaw na sa'yo ng dati mong misis.
Sabi baga, pero si Missus
So hindi na mangyayari yon. Ah, hindi na interesado yung misis mo sa relasyon yung dalawa. Ang hinahabol dito ng misis mo, yung para sa dalawa niyong anak. Kaya mo ba na ibigay yung pangangailangan ng dalawa mong anak?
Hindi po siya sasagot kasi kinausap na po siya ng mama ko kahit na nga daw lang five hundred ang isang linggo sa dalawang anak.
Ay kung ganyan pala, kailangan pang pakiusapan itong si Jerry, eh kasuhan mo na lang.
Hindi, hindi po ang ano.
Eh sa pagsusustento pala, hirap eh.
Para,
Ano gusto mo, Jerry? Kaso o magbibigay ka ng sustento para sa iyong mga anak?
Ako nga, sir, ayusin ko yan, sir.
palagi naman ganyan yung sagot niya.
Ganito na lang, Jerry, ano? Total, napakatagal bago ka magdesisyon. Oo, oo, hindi lang naman yan. Kailan, pero mag- mag- nahihirapan ka. Eto, makinig ka, Jerry, ano, para sa maaring legal na aksyon. Eto, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Police Executive Master Sergeant Rebecca Arcega, ang Municipal Executive Senior Police Officer ng Tiwi Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento.
Hello po. Good, good afternoon po, ma'am.
Opo, Sargento, magandang hapon. Eto naman kasi si Jerry, itong asawa po nitong nagrereklamo.
Si Jerry Cristo.
Oo, Jerry Cristo, padre de pamilya po ito, pero mukhang hirap na hirap sa pagbibigay po ng sustento. Dalawang klase yan eh. Uh, yung may kagustuhan magsustento or talagang ayaw magsustento or hindi prioridad yung pagsusustento sa pamilya. Uh, para sa kaalaman po ni Jerry, bilang siya ang padre de pamilya, ama ng mga bata, ano po ba yung nakasaad sa batas pag uh, usaping pagsusustento ng isang ama sa kanya pong mga anak?
Ah, ayon sa ating batas sa Republic Act ah, ninety-two sixty-two po, or Violence Against Women and Their Children, ah, ang yung ginagawa niya sa asawa niya, pwede po siyang kasuhan na abandonment. Although sinabi niya na wala, wala siyang mar- mabuting trabaho na pwedeng anuhan ng asawa niya, Kasi kami, pag nagpa-file kasi kami ng case, kung financial support kami nahanap, naghahanap kami ng certificate of employment. Pero sa kanya, pwede na, na natin siyang kasuhan na abandonment sa, sa kanyang situation. Kasi hindi naman ibig sabihin na wala kang sapat na trabaho, hindi ka na makakapagsuporta. Kasi eh, ano yan eh, obligasyon mo yan, kahit wala kang trabaho maganda, kailangan suportahan mo siya.
Ayun.
Ang mga
Malinaw po yun, Sargento, ano? Hindi ibig sabihin na walang trabaho, eh, librido na sa pagbibigay ng sustento kasi meron siyang obligasyon sa kanyang mga anak. Ang, ang kaso niyang pwedeng kaharapin ay abandonment, tama?
Yes po. Yes po, pwede po.
Opo. So sa kasong po yan, uh, meron po ba yung penalidad? Meron po bang kulong?
Oh, yes po, may kulong po yan. Marami na po kami nakukulong, pag, lalo na pag hindi talaga siya nagsustento o hindi sila. Eh, galing na pala po ito, ma'am, sa P A O.
Opo.
Mm.
Kasi yung, sana yun isang remedy na pwede niya doon, pwede na siya mag, magbigay, uh, pwede na siya mag, ano, kung anong napag-usapan nila mag-asawa doon. Kasi kung magpa-file kami ng case, ay hihingiin namin doon kung ano yung napag-usapan nila, i-attach namin yun.
Ah, Sargento, ang, ang problema dito, Sargento, ito pa lang si Jerry, mahilig makipagharap. Nagharap sa barangay, nangakong magsusustento.
Mm-hmm.
Nagharap sa P A O, mangako magsustento. Pero ngayon, sabi ni Jerry, ang last niyang pagbigay ng sustento, buwan pa ng Mayo. Ngayon po ay magsiseptyembre na.
Apat na buwan.
Eh, ano po, pwede natin siyang kasuhan doon na abandonment. Kasi yung ng R A ninety-two sixty-two naman kasi, ma'am, may mga ano yun, may mga ano yun, nasa section five I, uh, mayroon doon na ano po na mental, emotional anguish or denial.
Opo. Sargento, nakikinig po ngayon itong si Jerry. Uh, ano po yung masasabi niyo po sa kanya? Baka po ay malinawan itong si Jerry sa kanya pong mga obligasyon at dapat gawin.
Uh, sa'yo, Jerry, hindi naman gustong sabihin na wala kang mabuting trabaho or sapat na trabaho. Sa isang magulang, sa isang ama, obligasyon mong bigyan ng magandang kinabukasan ng anak mo, hindi yung inuuna mo yung sarili mo.
Okay, Sargento, dito naman sa misis. Kung talagang magmamatigas itong si Jerry at patuloy na magiging palpak na kausap at hindi tutupad sa usapan, ano yung advice nyo dito kay misis?
Ah, sa kanya po, ma'am, uh, anytime po, uh, twenty-four seven po, nandito ang opisina ng M P S po, ang O C P D namin. Uh, nandito lang po kami and nung after ano pa, pwede ka nang pumunta sa amin dito kasi pwede na natin yan ma-file ng case ng asawa mo. Kasi kung matigas po yung mister mo, baka po pag may case na siya or mayroon na siyang warrant of arrest, para baka hindi na po yan magmamatigas sa'yo.
Okay.
Okay po, ma'am.
Mm-hmm.
Maraming salamat po, Sargento.
Sa
At kung sakali po ay sasamahan po ng aming team itong si Missus dyan sa inyong, sa inyong tanggapan, kung hindi po magko-cooperate itong si Jerry. Maraming salamat po, Sargento. Mabuhay po kayo.
Yes po. Okay po po.
Maraming
Thank you po.
Thank you so much.
salamat po.
Narinig mo, pwede kang kasuhan, pwede kang makulong kapag hindi mo inayos ang pagsustento sa dalawa mong anak.
Ano ngayon ang masasabi mo at pwede kang kasuhan, pwede kang makulong, hindi ka magsusustento? So ang tanong, magsusustento ka ba ng maayos o hindi?
Magsusustento pa ako ng maayos.
Ayun.
Kailan mo umpisahan? Pwede ba yun na linggo-linggo magbibigay ka dito sa dalawa mong anak?
Oo, magbibigay ako ng linggo-linggo.
O magkano?
Per semana, sir. Ano?
Oo, pwede bang, pwede bang five hundred? Kasi yun ang okay na daw yun, kung five hundred sa dalawang bata isang linggo.
Basta weekly po.
Kaya mo yun, Jerry?
Sir, ang trabaho kasi, sir, ano, weight maker man, sir, ang trabaho ko, sir.
Ay, yun na nga eh, nakakapagsabong ka nga eh. Jerry, ganito. Para magka, magkaintindihan at magkasundo kayo. Uh, gagawa ng paraan ng aming team, kami mismo ang mag-arrange para magkaharap kayo nito ni L B dyan sa Tiwi. Para magkaroon kayo ng kasunduan at magkaintindihan kayo ng maayos mong pagsusustento. Dahil kung hindi mo yan tutuparin, sasamahan namin ito para magsampa ng kaso laban sa'yo. Okay?
O, sir.
Okay.
Ang tagal ng opo. O, anong masasabi mo ngayon?
Ganun na lang, misis. Kami gagawa ng paraan para magkaharap kayo.
Mhm.
Kung kinakailangan doon sa P A O o doon sa W C P D, sa P N P T W, pag hindi siya tumupad, kaso.
Okay lang. Okay lang po. Pag hindi tumupad, kaso.
Okay.
Yun. Simple. Pag hindi tumupad itong si Jerry, diretsuhan ng kaso.